First, eh, painitin po natin yung ating kawali. And then, pag mainit na, lagyan po natin ng mantika. At ilagay lang po natin sa medium heat yung ating apoy para hindi po masunog yung ating kawali. At kapag mainit na po yung ating kawali, ilagay na po natin yung ating in-slice na pork. Ito po yung magiging uh, secret recipe po ng ating bagoong. At medyo haluin po natin siya at ihiwalay-hiwalay para po uh, immediate maging golden fry po siya ng konti para po magkaroon po ng ibang namnam, linamnam yung ating pork. At iahon po natin to pagka naging golden fry na po siya. And so, ayun na nga, medyo pumula na po yung ating pork. At uh, iset aside po muna natin yan. Kumuha tayo ng separate na lalagyan dahil hahanguin po muna natin yan. Magtitira po tayo ng konti para po magisa naman po tayo ng bawang, sibuyas at kamatis. And then pag naiahon na po natin yung ibang pork, ah, sunod po muna natin yung ating slice na maliliit na bawang. Ayan, papulayan po na lang natin ng konti. And then isunod po muna natin yung ating sibuyas. And then ito po ating kamatis, uh, optional po yan kasi uh, sobrang dami na po yata yung kamatis natin sa norte. Halos tinatapon na po sa kalsada kaya uh, sayang naman. Samahan natin ng kamatis. And pag medyo nagmelt na yung ating mga rekado, kunin na natin yung ating hinugasang bagoong alamang. Uh, ang nabili ko pong bagoong alamang, hindi po yan ito yung talagang traditional na pulang alamang. Ito po ay medyo maputi. Uh, maputi yung ating alamang. And then haluin po natin, i-mix po natin sa ating mga sangkap. And then pagkahalo, lagyan po natin ng magic sarap syempre. Para maging magic yung ating lutuin. And halo. And then, lagyan natin po ng tatlong kutsarang suka para po maglaban po, lumaban po yung alat at yung asim. Tatlong kutsara lang po. Bagamat hinugasan ko na po yan, siyempre ang bagoong ginawa po yan uh, sa asin. Pinagulong po yan sa asin para po umalat. Kaya lagyan po natin siya ng vinegar or suka para lumaban po yung, yung asim sa maalat.
And then ilagay na po natin yung sinet aside natin na pork. Kaya iniwalay po natin yung kaninang pork na ating ginisa is para din po uh, ma-preserve yung kanyang pagiging medyo crunchy kapag sinubo nyo na po yung pork na kasama yung bagoong. And then pagkakulo, takpan po natin after five minutes. And then after five minutes, buksan po natin. Lagay po natin yung uh, one half cup ng sugar, sugar, brown sugar o red sugar. Para, para mag-mix po yung alat, asim at tamis. And then haluin po natin. So, takpan po muna natin ulit ng another five minutes. And then after five minutes, ito na siya. Ito na ang aking dinner, ang ating bagoong o ginisang bagoong with pork na pang-ulam. Ito po yung aking magiging dinner po ngayong gabi. At meron po tayong panghimagas, meron po tayong napitas na Indian mango po sa kapitbahay po. <laughs> Sa bakuran po ng kapitbahay. Pero uh, nagpaalam naman po tayo niyan. So that's it for today. Uh, hanggang dito na lang po ang aking video. So God bless po at mabuhay po tayong lahat.